Kamusta na mga doktor dyan? Sana naman kayo nasa magandang mood na naman para matuto ng mga iba't ibang klaseng pamamaraan upang makitipid at magkaroon pa ng magandang ipon dito sa U S. Alam naman natin na ang tagal-tagal nyo nag-aral. Di ba marami kayong binuno para makatapos ang pag-aaral. Iba sa inyo hindi nakatulog na matagal at nagkaroon ng, ah, hindi pagkakaroon ng magandang beauty sleep. So, at marami rin sa inyo ang mga nangutang para lang makatapos, kahit na siguro mga nasa bangko napapakamot paano kayo makakabayad ng utang. Pero ang magandang balita dyan, nakatapos na kayo. Ngayon, kailangan nyo na ngayon kumita ng pera. Kaya ngayon, ang, ang bibigay natin sa inyo mga tip, paano ba kumikita dito sa U S ang mga doktor? Tatlo yan ang bibigay ko sa iyo. Pero para mas supercharge pa at para mas masaya ang ating usapan, bibigyan ko kayo ng dalawang pamaraan para mas supercharge ang inyong kita. At kung tatapusin nyo ang video to, bibigyan ko kayo ng tip para kayo makatipid pa, marami pa kayong maiipon, at makabawas sa pagbabayad nyo ng mga buwis or tax. Kasi, di ba, pagkarapatan mo, gamitin mo. So, alam naman natin na unang-unang pinagkakakitaan dito ng mga doktor sa Amerika, eh, siyempre, damihin ng pasyente. Di ba? Wala namang, ah, sorpresa dyan, di ba? Pero, ano ba ang mga ginagawa ng mga doktor o magkano ba ang kinikita ng mga doktor sa pag, ah, titingin sa mga pasyente? Kung ito man ay sa hospital, clinic, o private practice, you know, ano ba, magkano ba ang kinikita nila? So, tungkol sa pag, uh, Medscape Physician Compensation Report, ang mga average na kinikita ng physician noong twenty twenty-three ay, ay mga about pa, uh, three hundred fifty-three thousand per year. Pero depende rin yan, siyempre, sa inyong specialist, kung kayo specialist, di ba? So yung mga surgeon, ito, tsaka mga orthopedic, ito kumikita ito ng mas malaki-laki. Ah, kumikita sila ng mga five hundred K per year. Pero mga pediatrician, kumikita na medyo maliit na konti, mga two hundred K per year. Pero kung ako tatanungin, dapat mas malaki ang kinikita ng mga pediatrics. Ay, umiyak man na yung mga pasyente nila, tsaka yung mga paghihingi ng mga sticker dyan, di ba? Mga, di ba? So, yung mga nasa private practice, Siyempre, sila, mas malaki ang kinikita nila. Pero kaysa sa mga tao nagtatrabaho sa clinic, clinic o bilang empleyado ng clinic, ng hospital, ng private practice. Pero isipin nyo din, di ba, mas malaki rin ang inyong gastusin dahil ay eh, meron kayong mga staff, meron kayong mal, mas malaki ang inyong malpractice insurance. Tsaka, magkano ba binabayad nyo sa mga magazine nyo dyan sa inyong uh, opisina na wala namang talaga nagbabasa? Pangalawang pamaraan para kumita ang mga doktor dito sa Amerika ay ang tinatawag na mga side gig nila. No, ginagawa nito kung minsan sa mga break time nila, minsan pag hindi sila naka, uh, duty doon sa ospital na pinagtatrabaho nila or meron silang extra time, ito ang mga ginagawa nila. Unang-una dyan is yung telemedicine na tinatawag. Ito yung tinitingnan niyo yung mga pasyente nyo na hindi niyo na kailangan sila makita ng personal. Katulad ng mga video, di ba? Sa video conferencing. O kailangan, may rin dyan yung natawag na sa telephone lang, you know. Kaya itong mga to ay mga kumikita kayo ng mga bandang isang daan at uh, tatlong daan uh, per hour uh, sa inyong uh, pagka-tele uh, medicine. Meron yung tinatawag din na medical consulting. Ayan yung uh, kayo ay magiging uh, isang consultant nyo sa mga pharmacologist uh, company. Hindi ginagawa nyo sa mga ospital. Kung talagang matagal na kayong eksperto at tingin nyo, alam na alam nyo ginagawa nyo, at kung talaga kayo ay magaling mag-market ng sarili nyo, pwede rin kayong mapunta sa Hollywood. Di ba? Yung mga yan, mga Grey's Anatomy, mga iba-ibang mga show dyan ng mga tungkol sa medicine, you know, sino ba nagsasabi sa kanila pag may, nag, ang tao ay nagkaroon ng coma, hindi ka agad pwede maglakad? O pero pagka merong, uh, meron silang uh, kaso ng mga uh, may sugat, o paano nila gagawin yan para maging more uh, totoo sa ating paningin bilang televiewers ng show? Kailangan, kailangan din ay kapani-paniwala, di ba? So, ang, ang, ang ginagawa nila dyan ay mga yung mga medical consultant. Ay yun na nga yung mga doktor. Ano pang pwedeng idagdag para kayo magkaroon ng side gig? Meron din yung tinatawag na Expert witness work ka. Pwede nyo gawin yan bilang isang doktor kung talagang eksperto na kayo sa forensic, orthopedic, uh, medical medicine. Uh, yan ang mga pwede nyo gawin para bang kayo, para kayo ay uh, kumita ng extra. Uh, pwede nyo gawin yan as a, uh, para sa inyong side gig. Kayo ay pwedeng kumita ng mga five hundred uh, to one thousand dollars per hour para magtestigo lamang sa korte. Alam ko, kakabahan kayo, pero sabi nga eh, pag alam nyo, alam nyo, di ba? So, yung mga ganyan, yung parang makikita sa T V show, yung mga law and order, pero ang, ang pagkakaiba, binabayaran ka. So, nabigay na namin sa inyo ang mga iba't ibang klaseng pamamaraan para ang doktor ay kumita ng, uh, kumita ng pera dito sa Amerika. Sa mga sinabi ko na, ano ang, ang ginagamit nyo na sa ngayon? Or ano ang interest kayo na mainteresado kayong malaman kung paano gawin? Ilagay niyo sa comment section, baka meron tayong mga ibang doktor dito na, na nakikinig o nakakapanood ng video. Baka meron silang alam o meron silang pamaraan para kayo magsimula sa mga, mga, mga trabaho na binigay ko o mga uh, pamaraan para kumita ng pera dito sa U S. And then, gawin nyo na rin, mag-like na rin kayo, tsaka mag-subscribe kayo. Tsaka huwag nyo kalimutan, meron dyan bell button na pwede nyong clickin para pag uh, meron kayong bagong video, alam nyo na, mapapanood nyo kaagad para sabi nga eh, hanggat mainit ang balita, kaya makukuha nyo na kaagad. Ngayon, maraming doktor din ang kumikita ng pera kahit natutulog o naglalaro ng golf. Ha? Maganda yan, di ba? Maganda, magandang ano yan. Ito yung pangalatlong, pangatlo sa mga kailangan nyo malaman para kayo ay magkaroon pa ng magandang ipon dito sa Amerika. Sa Ingles, tinatawag to ng mga passive, passive income. Uh, bibigyan ko kayo ng tatlo, di ba? Real estate investing. Ayan yung bumibili kayo ng mga property, mga tenant pa, ano, mga apartment, mga rental property. Uh, meron din dyan ng uh, Airbnb uh, property na pwede nyo gawin. You know, itong mga taong to na nag-i-invest sa mga ganitong pagkakataon ay kumikita ng mga uh, fifty thousand K hanggang one hundred K per year. Yan lang isang para sa mga tenant o mga, mga rental fee pa lang yan. Hindi pa kasama dyan yung, pag, uh, titipid nyo sa magkakaroon kayo ng pag, ano, na makatipid pa kayo, tatawag na mga tax benefit. Mamaya sabihin ko sa inyo ang detalyeng about that. Yung pangalawa sa dapat nyong pwedeng gawin habang kayo natutulog o kaya habang kayo hindi nagtatrabaho, eh, pwede kayong mag-invest sa stock market. O pwede rin sa tawag dyan na dividend investing. Ito naman mga posisyon na to ay nag-i-invest sa mga tinatawag na in-, index fund tsaka mga dividend, uh, marketing, uh, marketing, uh, ano, uh, stocks. So ayan ay, uh, kumikita sila ng mga, mga six to seven figure sa portfolio nila kada taon. Uh, kung, uh, talagang magaling sila, di ba? Pwede rin kayong gumamit ng mga tao na tutulong sa inyo dito. So yung pangatlo, ito medyo konti lang gumagawa nito pero dapat marami pang doktor dahil marami tayong mga ekspertong doktor, lalo na mga Pilipino, di ba? Matatalino naman tayo, bakit hindi pa gamitin natin para tayo mabayaran kung tayo ay mga eksperto? Pwede tayong gumawa ng tatawag na medical patent tsaka mga royalties. Yan ang mga ginagawa niyan eh kung kayo ay gagawa ng, uh, uh, magsusulat ng mga uh, mga books, mga, and then meron din dyan ngayon dahil nga talagang ang internet eh nandyan na, pwede rin kayong gumawa ng mga, mga natawag na courses para sa mga uh, diet o para sa mapangalagaan ng mga buto. Marami, marami tayong pwedeng maging parang natawag nila mga coaching program na kayo, dahil kayo ang may-ari, kayo ang mga author niyan, kayo ang mga sumulat na nakapag-isip niyan, pwede kayong kumuha ng mga royalty dyan. So, ang royalty at mga medical patent na ganyan, every year yan, kumikita yan. Every year, gumaga-, makakakuha kayo ng mga pera o mga kita. Dahil hanggat may gumagamit ng mga patent nyo, habang may gumagamit ng mga, uh, courses nyo, you know, uh, kung ano man yan, o uh, mga reblo-, uh, mga books na ginawa nyo, you know, kumikita yan at hindi nila pwedeng sabihin na hindi pwede dahil yan ay nakasaad sa batas dito sa Amerika. Ayan, umabot na tayo sa bonus round, di ba? Ito ang bonus round natin para tayo lalong kumita bilang doktor dito sa Amerika. Hindi ako doktor, pero alam ko kung paano ang mga doktor kumita rito sa Amerika. Unang-una dyan, maging, uh, natawag nating, uh, content creator o social media.
O, kumbaga, sasabihin na natin, mga ano, mga internet influencer, di ba? Mga video. Ito, ako, I'm trying to be, uh, ano, uh, influencer din ng mga sa, sa finance naman ako. Kayo, kayo maging eksperto kayo sa medisina, sa you know, larangan ng medisina, di ba? Pwede kayong gumamit ng YouTube, pwede kayong gumamit ng TikTok, pwede kayong gumamit ng Instagram. You know, marami yung mga pagkakataon na pwede niyong gawin bilang isang doktor. Meron niyang tinatawag na tao na Doctor Mike. Uh, tingin nyo, uh, research niyo kung sino si Doctor Mike. Uh, million-million na kinikita ng brand ng taong to, itong doktor na to. Kaya kung kayo ay uh, comparable naman makipag-usap sa camera tulad ko, you know, kaya pwede nyo rin gawin itong ginagawa ko o ginagawa ng iba. Pangalawa, ang susunod ay yung mga tatawag na mga coaching at mga courses na pwede nyo gawin sa internet o kahit sa publiko rin, pwede nyo gawin to, you know. Ang mga doktor na mga may eksperto sa mga ibang-ibang larangan ng mga, ng mga medisina at pwede rin mga orthopedic, pampaganda, uh, paano ba mapangalagaan ng mga buto, o paano ba tayo magka-, hindi magkaroon ng natawag na burnout bilang empleyado o bilang mga, mga negosyante dito sa Amerika. Pwede kayong gumawa ng mga course o mga, mga subject na titingnan ng mga tao or pag-aaralan ng mga tao. Dito, pwede kayong kumita ng malaki rito, di ba? Again, yung sinasabi ko nga kanina na, you know, kung kayo ay matalino naman at alam niyo yung sinasabi niyo at alam niyo kung ano yung, uh, pwedeng mapangalagaan ang, ang mga ibang tao at makikinabang sila sa mga gagawin niyong content, eh bakit hindi niyo gawin? Di ba? Ito na rin sabihin na lang kahit na kayo ay hindi niyo naiisip yan o hindi niyo akalain pwede yan, you know, at least yung ma-share niyo yung knowledge niyo para sa mga susunod na mga henerasyon. Pwede rin kayo gumawa ng mga con-, uh, uh, content na tungkol sa inyong mga eksperyensya bilang doktor, di ba? Ayan din ang magandang gawin niyo dyan. Para naman maka-, mapanood ng mga bagong magiging doktor kung ano ang, uh, experience o talagang nangyayari sa larangan ng medisina. Ayan ang pwede niyong gawin. So, yung mga ganyan, kailangan yan ay gawin natin, uh, sa, hanggang maaga para naman, um, ang ating utak pa ay maayos pa, ang ating pag-iisip maayos pa, at yung mga ating mga sinasabi ay maayos din, di ba? So, yun ang pangalawa sa mga pagkakataon para kayo kumita pa ng malaki. So, eto na ang extra bonus natin dahil kayo nanood ng video. Pinanood nyo itong buong video at kayo ay so hopefully naman nakinabang kayo, naintindihan nyo yung mga, mga tinalakay natin para naman magamit nyo sa inyong future bilang isang doktor. Ngayon, kailangan naman nating, siyempre, pag kumikita ka ng malaki at marami kang, ah, ginagawang pagkakataon para kayo kumita ng pera, siyempre nandyan si Uncle Sam, di ba? Nandyan yung iyong best friend. Ah, siya rin, pag kayo ay, ah, kumikita, nagkakaroon kayo ng mga taxes. So, dito sa Curious Finance, ang ginagawa namin dito sa Curious Finance, tinutulungan namin kayo legally na mapababa ang inyong mga taxes. Ayan ay pang araw-araw natin ginagawa dito sa Curious Finance. Kaya yung mga doktor, araw-araw namin tinutulungan kayo para mapababa ang inyong taxes. Kasi kailangan nyo to eh. Kailangan nyo to kasi marami tayong pribilehiyo dito sa Amerika na marami sa atin ang hindi nalalaman, hindi nababalitaan, o kahit na nababalitaan natin, hindi nyo alam kung paano gawin o paano ang mga hakbang para magawa ito, di ba? Sabi nga eh, kailangan nating ano, i sabihin sa mga tao at mga publiko kung ano yung nalalaman natin. Kaya ito, sinishare natin sa inyo bilang isang kumpanya kung ano yung nalalaman namin. Kasi, para naman sa mga pagkakataon, sa susunod na mga, uh, pagbabayad ng taxes o buwis, ito yung mababa na. Kaya sana, itong mga na-, nalaman nyo, sana itong mga naintindihan nyo na pinag-usapan natin ngayon tungkol sa mga trabaho na dap-, pwede nyong gawin bilang isang doktor dito sa Amerika at yung mga dapat na pwede nyong pangdagdag para i-supercharge yung mga kinikita nyo pa at saka yung dalawa nating bonus para dumagdag pa sa mga kinikita nyo, sana gamitin nyo. At higit sa lahat, siyempre, yung magbayad ng konting buwis, di ba? Yan ang pinaka main na, uh, ano namin dyan, suggestion namin sa'yo. Kasi, pagkarapatan mo, gamitin mo!